Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doktor ni Obra ug Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghataw kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Ben, trenta y siyete anyos, nagpuyo sa Liloan, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga napalit namo sa akong asawa. Aron inyong isabtan, sugdon ko sa diyang una ning giprinda namo sa akong suod nga amigo. Ingon ini ang mga panghitabo.
Lalagi mi iprinda nga yuta, pre ba? Basin na kay kaila diha. Nagkinahanglan mi kwarta gud.
Pila man sa prinda ninyo, pre?
singkwenta mil ra, pre.
O, mo ba, pre? Oh, kaya sa pre ha. Pangutanon sa nako akong asawa, pre.
Ah, sige, pre.
Eh, prinda dong.
Swinta mil day. Unsa man? Mugota?
Na ako'y tinigom pero naoy twenty k raman na.
Oh, pwede ra na akong punan day. Okay ra man ka ka.
Oh, okay raman ako kay wa man sad ko'y gamitan pa ana.
Oh, sige day. Ako na lang punan.
Ah, salamat kay pre ha. Ah, dira ang deed of sale, pre oh. Suod man gyud ta. Salig lang na ako nimo, pre. Ako nang ibili nimo.
Salamat, pre.
Pero pre, kuan ba kining unsa gani ba?
Hmm.
Kung dili na mo malukat ang yuta ba? Ah, basig pwede amo na lang ang ibaligya ninyo puhon. Kana kung interesado mo.
Um, na, sabutan pa na namo sa akong misis, pre, eh.
Ah, sige pre. Nya, ingnon lang niya tika kung ibaligya na lang namog dayon ha.
Oh, sige, pre.
Pila man si baligya nila dong pananglit?
Ay, uwa sa ko nakapangutan na, day.
Aw, kung kaya sa atong budget, go. Nindot na kayo na nga investment para nato. May na lang na kung idayon nila baligya unya, kaya ra nato paliton aw. May na kayo na sa atong mga anak puhon oy.
Mao sa bitaw na akong ginahuna, day.
Pangutan na nila sila dong kung pilay baligya nila pananglit ha. Wala sila planong lukaton ang yuta aron sa pag-andam na lang nato kwarta.
O, day.
Na sabutan na mo pre ba? three hundred mil ang baligya. Pero wa pa man muuyon ang kuan god, ang uban ako mga igsuon god. Mag-agad gyapon mi ini kung parehas nagdesisyon ang tanan.
Oh, at least pre, kay bao namin sa akong asawa pila inyong selling price. Kay para magkanda mi daan ba kung yung kaso.
Ah, sige pre. Ingno lang ta ka.
Sige pre, salamat.
Ah, tingalig mo pangitaan na ta nagpaagi dong ay kanang kantidara nga iyang giingon.
Kaya ra ka day?
Kaya ra lagi na. Maayo na kay na oy nga investment para nato kung idayon na lang nilag baligya ng yuta nga ilang giprinda nato. Pwede na nato patukuran og tindahan para sa negosyo, di ba?
Oh, sige day. Pangitaan tarag paagi. Oh, nakikita man ka na ako pre. Doon na kay importanteng isulti.
Kuan lagi pre kanang nasabutan na mo managsuon tanan ba nga ibaligya na lagi namo dayon kanang yutaa. Kay gamay ra man kuno ng yutaa unya pila ra mi kabuok magbahin.
Oh, mo ba pre? Unya.
Pero gusto sila pre nga spot cash gyud. three hundred mil.
Oh, mo ba? Oh, sige pre. Ako ingnan ako misis.
Manguwam lang ta ni mama kung pilay kuwang sa atong kwarta dong.
Sure ka day?
Magpahuwam ra lagi nas mama. Suwayan na tog adto karon.
Ah, okay ra ko, ana. Di ta mo pressure ron sa pagpaningil, ana. Pero, siguraduhan na ninyo ha, nga kasaligan ng tawhana nga nagbaligya ninyo, ana.
Way angay ang kabalakan ma. Kay suod na nako nga amigo sukad pa pag high school.
Aw, lagi. Siguraduha lang yun ninyo kay dili baya na gamay kantidad ang three hundred thousand baya.
Oh, ma. Og salamat gid kaayo, ma.
Recorded by Xthunder Gaming.
Gibayaran namo silag spot cash nga three hundred thousand suma silang gihangyo namo. Bisag kuwang among kwarta, pero gipangitaan gyud namo paagi kay investment sa gyud tuod siya alang namo managtiayon nga gagmay pa kayong among mga anak. Patay na ang mga ginikanan sa akong amigo. Mao naka-decide silang managsuon nga ibaligya na lang. Ug tungod sa among kasuod, gipadara namo niya ang deed of sale para makapirma ang tanan niya mga igsuon. Hangtod nga nagtigon na sa mi magtiayon alang sa plano namong inegosyo. Unya,
Mas maayo gyud nga sari-sari store ang atong inegosyo dong.
Pwede ra jud kayo, day. Pero ang pangutana, kinsay mo bantay?
Oh, ako good.
Ha? Unya imong trabaho?
Oh, mudang ko.
O, unsa? Tuwing pa, sure ka na, day?
Yes, sure. Dapat hands-on gyud ko basta bago pa gani ang negosyo. Unya, unya na na nato biyaan kung naa na gyud kay masaligan.
Mausad.
Waday kay duty ron dong?
Day off na ko, day. Makatabang-tabang ko nimo dinis tindahan ron.
Ayo.
Ah, oh, unsa imo?
Kaan niya ko ako, kuya, kaan. Usa ka kilong bugas niya, patis ug suka.
Kami ayos, kuya.
Ah, dong, ako na lang ana bi. Tubagan lang ng imong cellphone.
Ah, ah, sige, day. Excuse na ha. Oh. Hello, pre. Um, nanawag lagi ka?
Day, di ba imo?
Pre, pwede magkita ta, pre? Nalog isulti nimo?
Kilong bugas o kaan.
Ah, oh, sige, pre. Asa man?
Mao lagi unta na, pre. Nagka-interes magbalik ako mga igsuon sa yuta nga gibaligya namo ninyo, pre, oy.
Mao ba, pre?
Gusto nilang bawion. Unya, nagkasabot ming tanan nga bayran lamog taas nga offer.
Oh, pre.
Dili ko mosugot dong.
Day.
Gibaligya na na nila nato. Doon na nanay pirma nilang tanang managsuon. Usa pa, pila pa ta kabuwan nga nagtukod sa tindahan. Wa pa taon ta makabawi sa atong nagasto, ana. Ingna sila nga dili nato ibaligya nila ang yuta. Kay kita na mo itag-iya ini.
Ni ay sumo ninyo gikan sa barangay, sir.
Sa unsa man na, sir?
Bahin sa yuta man kuno na, sir.
Unsa?
Kuyawa gud nila. Human sila makapahimo sa kwarta nga nagkadindiin tagpangita. Unya karon ilang bawion ang yuta. Ha, di gyud hinuon ko mosugot ana dong. Wa sa tay ang kabalakan kay naipirma nila tanan managsuon ang deed of sale sa yuta nga naa nato ron.
Mao na problema, day.
Ha? Kay nga naman di ay?
Naay usa nila kay igsuon nga dili original ang pirma.
Oh.
Laing tao ilang gigamit para pirma sa deed of sale.
Unsa?
Maoy sulti sa akong amigo nga dili diay kuno original ang pirma sa usa niya ka igsuon. Ug mao gyud problema namo rong magtiayon kay dili man mosugot akong asawa nga bawion nilang yuta bisan pag gitagaan mig mas dako nga offer. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Mabawi kaha nila ang yuta nga naa naman diay usa sa mga managsuon nga namiki og pirma? Ikaduhang pangutana. Pila man kay among magasto kung mokonsulta mig abogado ini? Gireklamo may hinuon mi nila, abig wa mi mosugot silang offer nga mas patas-an pa nila. Ikatulong pangutana. Pwede ba sabi makapasaka og kaso nila apan falsification of the signature? Kung pwede man, unsa man pong kasuha? Ikaupat ug katapusang pangutana. Duna ba sila laing pwedeng ikaso nila aside sa pagpamiki og pirma? Kay mura man gud og ilang gituyo nga pikion ang pirma para duna pa sila chance nga mabawi ang yuta when in first place sila mismo ang ni-offer ani nga ila na lang ibaligya namo. Palihog, tabangig tambagi ko, kini ang akong suliran, Ben.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog. It's my voice today. Akong tingog ang inyong mapaminaw, solo lang sa. I hope it's okay, no? Attorney Elaine Bathan sa kahanginan para sa kini ang akong suliran, no? Doctor Obra, mabalik ra to. Bakasyon pa man gud si Doctor Obra, no? Di pod lalim magsigilag panambal. Di pod lalim, no? To be a doctor. Part sa mental health ang pagbakasyon. Muna atong pagbakasyon nun sa si Doc Obra. Busa, ako sang tingog inyong mapaminaw, pero please guys, padayon gihapon ang inyong pagpadala sa inyong mga suwat suliran, no? Naatay email address nga suliran underscore six one two at yahoo dot com or ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Always gyud tano mudasig sa ato ang kinabuhi kay ana man gyud na. Do not go where the path may lead, go instead where there is no path and leave a trail. Ingon si Ralph Waldo Emerson. Unsa may pasabot ani? Usahay, it's better to go kanang road less traveled. And then there you make a name for yourself, you make a mark, no? Kanang ayaw pagsigig salig sa uban. Saligi ang imuhang kaugalingon, 'di ba? Pagkanindot sa ato ang uh, quote for today, guys, no? Plus um, greetings po sa tanan mga mulike ug mag-follow nato sa ato ang Elaine Tantengco Bathan nga Facebook account, sa mga nag-like ug nag-follow sa kini ang akong suliran official writers page, and of course sa mga mulike maminaw sa ato ang YouTube channel ug sa mga maminaw nato sa D Y H P R M N Cebu kay na late og check attendance, no, nga alauna In arong orasa. Kang Ane Helida Heludo Flores, hi Attorney Elaine, always good ming maminaw nimo diri sa Campo Guadalupe, Carcar. Also to Ma'am Beverly Puadua de los Reyes, more power to you. Thank you, Ma'am. Benvenida Tarukan, uh, Merlin Cabugas Opina Romero, Luz Heramil Vegas, and uh, also kang Renz Cardenas Evalle. Yes, kumusta mong tanan din ha, guys? Thank you kayo, no? Letter sender nato karong adlaw is Ben, thirty-seven years old, who lives in Liloan, Cebu. Punto legal, kabahin sa yuta nga napalit sa iyahang asawa. Para atong masabta, no, ang katong iyahang mga uh, pangutana, mga prinda-prinda man eh, no? Um, una niyang pangutana, guys. Um, ang katumanggong iyang issue ani no, murag na forged, dili original ang pirma, those things, no? Mabawi pa ba ka nila ang yuta nga naa man di ay usa ka mga sa mga igsuon nga namiki og pirma? Okay? Actually, yes. Pwede gyud na, labaw na kung ang sale or any transaction, any contract that has been tainted with fraud, forgery, force, gipugos, intimidation, gitiunan, gihulga, gihadlok, no, or giilad, pwede gyud na natong mapa null and void or kanang gitawag nato sa Bisaya nga mapawalang bisa o tag, bo, Bisaya ba na or mapawalang bisa lagi, murag Tagalog man siguro na, pero maura nang maura nang meaning ana, no, kay kung mo enter man gud ta into a contract sama sa contract of sale, deed of sale, kanang mga ingon ana, kinahanglan voluntary, nakasabot ta sa atong gipirmahan, nakasabot ta sa mga nakasuwat sa kasulatan, no? And wa ta gipugos. That is what you call it. Pero kung naay usa nga ang pirma di mao, meaning wa siya mo pirma, so wa siya ni tugot sa iyahang um, wa siya ni tugot, no? Wa siya ni hatag sa iyahang um, consent. Wa siya ning sugot. So therefore, dili valid ang transaction. So pwedeng mabawi. Pero dili automatic ha, it has to go through a nullity. Ipa-declare pa na nimo sa korte and you have to prove nga indeed gipiki ang pirma sa usa ka igsuon. Okay? Alright, ang iyang ikaduhang pangutana, pila man kahay among magasto kung mukonsulta mig abogado ani? Gipablatter man hinuon mi. Ah, uh, unsa ni, pila man kahay among magasto kung mokonsulta mig abogado ani? Gipablatter man hinuon mi nila, abig wa mi musugot sa ilang offer nga mas patasan nila. Now, hmm, dihang butanga, I think, no, kinahanglan mo konsulta mog abogado labi na kung naa na gyud legal action, pilay magasto magdepende. Consultation lang alone mga two thousand, one five, nagay ubang abogado pud nga libre ra gyud pud ang consultation. Pwede man mo moadto initially lang sa sa I B P, no, to ask, no, kinsay makapa-refer ninyo og uh, abogado to ask, no, unsay kanang pwede ninyong buhaton. And then from there makapangayo pud mo og ballpark figure kung kung unsa na, di ba? Um, ikatulong pangutana, pwede ba sad mi makapakas makapasaka og kaso nila apan uh, for falsification of the signature? Kung pwede man, unsa pong kasuha? Dili man gud kamo ang nahimong offended party sa pag-falsify. Ang katong um, katong ni falsify, ang katong na biktima, kung kinsa tong igsuon nga gi-forge ang pirma, siya ray makakiha sa falsification or pag pag kung kay siya may nahimong biktima, kay siya may naalkansi, no, iyaha man ang ang pirma, pwede siguro mo makakiha for damages kay nangilad sila pagtransact nimo, no? Ika unsa man ni? Ikaupat, no, nga og katapusan pangutana. Duna ba sila'y laing pwede nga ikaso nila aside sa pagpamiki o pagpirma kay pura man gud og ilang gituyo nga pikion ang pirma para duna pa sila'y chance nga mabawi ang yuta? Well, in the first place, sila mismo ang ni-offer ani nga ila na lang ibaligya namo. Kaso lagi gitong pagpangilad, no, panlinlang, pag take advantage, unya mangwarta nya kibaw silang lisod na kay na usahay pagbawi, pero kana pwede siguro ka makakiha nila for fraud, no, or or estafa kay kibaw man silang, no, nga knowingly deceit ba, deceit giilad mo kana. I think, no, pwede, that's a criminal case ang kasong pagpangilad. Pero falsification dili, kay dili man ikaw may nahimong biktima. Pero ang ako aani is that um I think dapat na uh, what you need to do is or ang kana, no, the damage nga that they have caused. So pwede civil damages or pwede sad ta, I think, og fraud, deceit, kay giilad giilad man ka, no? So um kana, but ang ako ah, mabawi man gud siguro kay naa may isa ka pirma nga na piki, so meaning naay usa ka igsuon nga wa motugot sa pagbaligya anang yuta. Sad to say, but that's really, no, sometimes reality mo na. Ang ako ana, I always say nga mopalit gani tag yuta, naa man gud tay gitawag nga proseso usa pa ta, no, ato nang pagsusig maayo gyud. Wa bay problemang yuta, wa ba ni naprinda, naa ba tanang igsuon, buhi ba tanan, makapirma ba, sakto ba sa pangisip ana ba? You call that sa amo ang mga abogado due diligence. Labaw nagyuta, guys, susihon gyud na nato. Usa ta mo palit.
And again, mopalit ganita dokumento. Unsang dokumento ha? Deed of sale. Wa gani din ha ang igsuon, pwede ta dapat na ay authority called an S P A. Kanang mga pirma-pirma sa barangay atubangan sa barangay, di na mao nga dokumento nganuman ang deed of sale ang sakto nga dokumento, unya dapat notaryado. Di man ina ha? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa atoang programa, kini ang Akong Suliran gikan sa R M N Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak R M N, daghang salamat og maayong adlaw.